Hi guys, I'm gonna speak Philippines today, so let's go. Ang dami ang boyfriend ni si Lola. Ito, and boy, ang dami yan.
Ang boyfriend.
One hundred boyfriend ni si, ni si Wawa. Magal, hoy, Lola, magalit ni si Tita Armin ha. Magalit ha.
Bakit?
Sabi ni Tita Armin, aba, ang dami ang boyfriend ni si, ni si Lola naman.
Oh.
Magalit yan, mapalo ni si Lola ang pwe-pwe.
<laughs> Papaluin ang puwet ni Lola.
Oo.
Bakit mo nalaman maraming boyfriend?
Hindi na one boyfriend.
Hindi one.
One hundred boyfriend yan.
One ha- oh my God, Lola, ang dami naman yan.
Para naman meron, para naman may boyfriend tumawag ka mo.
Oo.
Sama, paano mo nalaman?
Oh, sabi ni Lola,
Oh. Oh.
ni boyfriend yan, another boyfriend yan.
Ay, siya ba na the boyfriend?
She just, magalit ni, magalit ni si Tita, ayan, magalit ni si Tita Malia ha.
Natawag. Sino yung tumawag kanina? Sino yung tumawag kanina? Sino yung tumawag kanina kay Lola? Yung...
Sabi ni Tita Armin, ayan, ang dami ang boyfriend ni si, ni si Lola.
Oh, eh, hindi pwede. Ayaw. Ayaw ni Tita Armin.
Si, sabi ni Lola, hindi na show ni boyfriend ni si, ni si Tita Armin.
Eh, ba- ah, hindi niya na ipapakita.
Because if Lola says that she said her what her boyfriend looks like and her name, um, magalit ni si Tita Armin ha.
Tanong mo sila tumawag.
Oh.
Magalit ha, Lola naman. Ang dami boyfriend yan.
Dami, totoo.
<laughs> Napakaloko pala ng lola mo. Ano, anak?
Si boyfriend ni si Lola. Oh. Oh.
<laughs> Ano ba, anak? Nakita mo boyfriend ni Lola kanina, di ba? Pogi ba yon o pangit?
Sabi ni Lola, ang pogi ni si boyfriend naman. Ang pangit ni si boyfriend naman. Ano ba, Lola? Uh.